Day, nagready day ko sa akong mga medisina ani day no, kay lagi ugma pohon day is nako i home service diri sa Iligan City. Kay ang akong client magud ugma day is magpa-color ug magpa-rebond siya. Mao nang isa ka adlaw jud siguro ko mahuman ani day no, please lang. Anyway day, na shock day ang uban day no, kay lagi daw day barato ra daw kuno kayo ako ang pangrebond. Kay kasagaran man gud sa mga mangutana nako day no, kay baratuhan sila sa kuang pangrebond. Kay sa parlor daw day tag 25 daw kuno day. So dili man gud ko magpamahal day kay lagi day wala man koy giabangan nga pwesto. Mao nang mahal jud na ang parlor day kay lagi day mag-abang pa biya na sila sa pwesto no, then magbayad pa sila og suga og tubig. Plus magbayad pa jud na sila day sa ilang mga trabahante, mo nang mahal jud na sila og pangayo. Og anyway day, mo din na tanang medisina nga ako ang dalon ugma. So ubay-ubay jud ang medisina kung padalon day kay lagi day pag ako'y magrebond day daghan kay medisina ang magamit. Kay di na ko lang alangon ang ako ang customer day kay puslan man ibayad sila tarong sa kuha day, mo nang trabahuan pud akong tarong. Mo nang malita nga ako ang gigamit day kay para mausa na nako tanan og dala ba. Og first biyahe day nasa ko ang malita day no, please lang. Kay gituyo jud ako nagpalit nga malita day kay para na sa ako ang pang home service. Og siyempre day color orange jud na ako malita day kay lagi day ang orange man gud day swerte na. Og sa gusto magpabook nako diri sa Iligan City day, PM lang mo. Og mao ra day to no, bye mo oy.